Hi! This is Teacher Sheng. Ngayon naman ay nagluto ako ng paksiw na isdang bisugo. So, ito po yung mga sangkap. We have isdang bisugo. Kita niyo naman, fresh na fresh. Siling berde, luya, ampalaya, sukang Iloko, eggplant, luya, and sibuyas. Ito na po. Samahan niyo po ako magluto. So, ibang klase, guys. Ilalagay ko na lahat ng mga sangkap na binanggit ko kanina. Yan lang, kadali. Ganyan lang siya kadali. Yan. Pag tayo nagmamadali magluto, lalo na pagkagaling natin sa school, kailangan madali ang ulam ang ating lulutuin. Yan. Nilagyan ko rin, guys, ng a little bit mantika para mas yummy. Eto na po, kumukulo na. Nangangamoy na ang aking paksiw. Yan. Mamaya lang konti, sa ilang minuto, eto na po. Luto na po ang ating paksiw. Thank you for watching. Please like, comment, follow, and share. So, ito na po ang ating yummy paksiw, isdang bisugo.